Ayan. Morning sa lahat. Guys, meron na tayong dress chicken. Apo, ano po ito? Native na manok. Lulutuin po natin ngayon. May nagbigay na naman po na cheerful giver. Opo, ganyan po kabuti si Lord. Siya ang nagpo-provide ng lahat ng mga kailangan natin. Kaya thank you Lord sa ginamit mo na uh, cheerful giver na nagbigay ng apat na native na manok. Ayan guys, napakabuti talaga ni Lord. Kaya thank you sa aking bayaw na nagbigay, si Mimo. Ayan. Shout out kay Mimo. Si Virgilio, siya ang nagbigay ng apat na dress chicken na native na manok. Ayan, thank you. Salamat. Yummy yummy ito guys pag naluto. Kaya thank you for watching sa ating pong dressed chicken na native, apat na native na manok. Ayan, napakabuti talaga ni Lord. Thank you, Virgilio, sa apat na manok. O, marami na naman mapasaya mo. Marami na naman makakain ito ngayon. Sa apat na manok, dressed chicken, native chicken. Thank you for watching guys. Please follow and share. And God bless us all. Ayan po, ang apat na dressed chicken na native na manok. Thank you. Bye bye bye. God bless us all.